Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod upang tayo ay magkakwentuhan tungkol sa eleksyon 2025. Ayan, pag-usapan natin, mga kamalayang puso, ang eleksyon. Dahil tapos na po ang filing ng COC o Certificate of Candidacy ng mga kandidato na lalaban ngayong 2025 election. Ayan, handa na ba tayong makinig sa debate ng mga senador? Yes, dapat natin pakinggan ang debate ng mga senador. Bakit? Ba't kailangan natin makinig sa mga debatihan ng mga senador? Eh, para malaman natin kung ano ang kanilang mga plataforma de gobyerno. Ayan. Hindi lang basta plataforma de gobyerno, at malaman natin kung sino ba itong mga luma na nagbabalik sa pagkasenado, kung ano ba ang mga nagawa nila noong panahon na sila ay nakaupo o kasalukuyang nakaupo ngayon at lalaban uli bilang senador ngayong eleksyon 2025. At itong mga bagong nag-file ng COC bilang senador, ano ba ang kanilang bibitbitin para sila ay manalo bilang isang kagalang-galang na senador? At alam naman natin, ang trabaho ng mga senador ay gumawa ng batas, mag-amyenda ng batas, at magpatupad ng batas. Kaya handa na ba tayo makinig para tayo ay makapagpili kung sino-sino ang doseng senador na ating iluluklok sa pwesto para makatulong sa ating bayan? Ang tanong, nakakatulong nga ba sa bayan? Kayo ang makakapagsagot niyan, mga kamalayang puso. Sabi nga niyan, vote, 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 vote wisely. Eh, kung hindi tayo wais sa pagpili ng mga luluklok nating senador, eh, baka pagkatapos naman eh, magkalat na sa Senado, eh, saka tayo magsisisi. Eh, sasabihin natin, sayang ang naging boto ko. Sayang. At ako'y nabudol mo. Mas maganda siguro, yan ang senador ko, yan ang ibinoto ko. Proud tayo na ipagmalaki yung senador na binoto natin. Makikita natin na nagtatrabaho talaga sa Sa Senado, sa Senate. Nakikinig sa mga panukalang batas ng mga kanyang kasamahan, nagpapanukala ng batas na talagang maipapatupad o maisusulong niya o maidideliver niya ng maayos para maengganyo yung mga kasama niya sa Senado na ito ay sangayunan na maging batas or pag-amin ng mga amyenda ng mga batas na dapat nang palitan or mas palakasin yung batas na naging batas na. Yan. Eh, sana mapakinggan natin sa mga debate o mga debate itong mga senador. Kasi mahalaga ito. Kung noon hindi natin nakikita nagdidebate yung mga senador, nangyayari lang pag panahon ng pangangampanya, eh, siyempre doon natin naririnig yung mga mababango at matatamis na salita ng mga kandidato at puro pagtulong ang kanilang mga sinasabi. Eh, pero dahil mayroong mga senador o may mga TV show o TV program na nagpauso ng debate ng mga senador, eh, doon na natin nakikitang pinag-aaralan ng bawat senador yung kanilang kapwa senador o aspirant senador na lumalaban ngayon. Eh, napag-aaralan nila kung anong klase bang tao si Pulano, si Pulana, na bakit siya tumatakbo o bakit siya nagbabalik o bakit siya tutuloy sa pagtakbo ng pagiging senador. Kaya mahalaga ito mga kamalayang puso, itong debate ng mga senador. Kaya dito tayo nagkakaroon ng kamalayan, malinaw na pag-iisip na makapagpili tayo ng naaayon sa ating puso. Hindi sa sinasabi ng matatamis na dila ng mga tumatakbo or ng ating mga kaibigan na piliin natin si ganito, si ganyan dahil siya ay meron ganyan. Sa pamamagitan ng debate ay mapag-aralan natin kung karapat-dapat pa ang nating iboto ang taong ito o ang senador na ito, kung sino man siya. Ayan.
Ayan, ganyan lang muna at hintayin po natin na magkaroon ng debate ang mga senador. Gustong gusto ko yung pag nagdidebate sila. Ang sarap panoorin. Ang sarap pakinggan. Mayroong nag-step up, <laughs> mayroong pong nakita natin na hindi naman pala to ano, hanggang sa looks lang. Wala naman sa kayo na ang bahala. Basta thank you mga Malayang puso sa pagsubaybay sa aking channel. Thank you sa lahat ng mga subscriber, mga new subscriber at nagsusubaybay kay Malayang Puso. Bye-bye!